Hello, good morning everyone. Welcome back to my YouTube channel. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Yan. This morning, dito po tayo ngayon sa may harap ng municipality po ng Bulacan, Bulacan. Yan, kung saan dito po tayo ngayon sa may statue na ito. Yan po. So ito pong harapan po ng munisipyo. Yan. So yan po, at mayroon po tayong nakalagay po na stage dyan sa may harap po yan ng munisipyo. Para sa naglalakihang Christmas tree naman dito. Yan po. Medyo may kataasan po ito. Siyempre, sa paghahanda na rin po sa Kapaskuhan. Yan. Yan na pasok po ng buwan ng November. Eh, yan po, tuwing Biyernes po, mayroon pong kunting pakontes para sa kantahan at sayawan. Yan. Tuwing araw po ito ng Biyernes. Kaya kung mapapansin nyo guys, marami pong mga maliliit na stall-stall dito nakapalibot. Yan. Siyempre, para sa ating mga kababayan na masipag at para sa paghahanap buhay. Yan. Morning po.
Ayan po. At dito po sa lahat sa lugar na ito ay punong-puno ito pagdating ng Biyernes. Ayan po. Ang araw ng Biyernes po ay mayroong konting palabas dito. Nagsisimula po ito ng 7 o'clock ng gabi.
Meron pong ganyan kagabi, may paligsahan po kagabi.
Opo, eh, ng gabi yan.
Oo,
Mayroon dito ano. Ayun, oh. Kuha nila para sa ating mga kababayan. May talent ka sa sayaw.
So, bali ito po yung nakaharapan po ng munisipyo.
Ayan. Kakataon mo nang makasali. Baka ikaw ang palarin, magkaroon ka ng, siyempre, yung nahabol nga nilang premyo, 100,000, 50,000, malaking bagay.
Tapat po lang ito ng kasaysayang simbahan po ng Bulacan, Bulacan.
Malaking bagay po yun. Ayan. Taga rito po ba kayo, kuya?
Ayan po, mga idol.
Sa Bulacan, Bulacan. Malolos lang po ako. Medyo pag morning yan, umikot-ikot ako para sa konting vlog.
So, kung mapapansin nyo guys,
Pila sa mayroon.
medyo
Maraming salamat, kuya. Okay naman ang buhay-buhay, kuya.
sa ngayon wala pang
Okey naman, okey.
Eh, kahit paano,
mangilan-ilan tao lang dito.
Oo, nakakaraos.
lampasan na, yun, nalalampasan natin yung ano. Maganda nga po ito sa
Oo naman.
Pero pagdating po ng Biyernes po ay
yung ika nga yung kang iniisip, ano.
Kung ano maisip mong bilhin.
punong-puno po ito ng tao dito sa lugar na ito.
Oh.
Buti pa yung
Wala na tayong iniintindi.
nakakatulog ka ng maayos, pero may pera ka di makakatulog maayos.
Oo.
Ayan po, mga idol. So, taga rito, si Kuya
Kaya ako 2 years na lang, senior na ako. <laughs> Kaya,
ito yan, taga
kumbaga ano, hanggat kaya natin pumunta sa mga
Oo,
Tubong Bulakenyo.
yan.
Ayan po, Kuya Melchor. Ayan po ang
Structure nung simbahan na yan, original pa rin talaga, ano.
nakakwentuhan ko po nung mga time na
oo, yan pa yung dati.
Wala pang nagsisira dyan, ano, kuya?
naghihintay po siya dito ng kanyang
Yan, mga idol, mapapansin niyo, yung simbahan po ng Bulacan, Bulacan.
asawa na nagbabayad ng mga bayarin
Wala pang nagagalaw dyan. Yung mga yanig, hindi siya nakukuha na, no?
sa kuryente at tubig.
Kasi hindi man nagkaroon dito ng yanig, ano.
Kaya dito muna siyang pangsamantala naghintay sa lugar na ito.
Marami salamat kahit paano sa mga tumatama sa mga ibang lugar, ano, Bohol, Dun sa may bandang Samar, yung ano naman, yung
So yan po mga idol.
Yolanda.
At
Bagyo,
Matindi, oo nga,
ika nga
apat na bagyo.
matindi yun.
ang
Kasi taga doon ako eh. Dinayo talaga ng Yolanda yung lugar na yun, pati simbahan, talagang inano yung bubong.
makasaysayan na simbahan na yan at
Binatan.
Oo, kasi tumapat yung pinakamalakas super typhoon na eh.
yan po ang original pa rin po ang structure nito.
1991 ba yun?
Oo, yun, abot hanggang Tacloban, yung mga tao dyan talagang nandyan na sa kalsada.
Wala pong nasisira magbuhat nung
Oo.
Wala nang buhay yun, nagkalat. So, pasalamat pa rin tayo kahit paano dito sa lugar na ito.
kahit na marami na pong dumang dekada ay nananatili pa rin nandyan siya. So yan po ang
Napupunta lang sa ibang lugar. So yun nga, eh, maraming salamat naman sa kahit paano eh, ika nga eh, basta maaliwalas lang pag-iisip natin, ayos na eh. Ako naman eh, nagbabaka sakali naman ako, makilala din na bilang vlogger. Eh, siyempre, para maiba naman yung buhay. Pero pangkaraniwan lang din ang buhay ko, tricycle driver.
ako'y lubos na nagpapasalamat sa mga kunting na-share
Yung lima kong anak, yun, napatapos ko. Kaya ngayon, ano na ako, parang hindi na ako masyadong tutok sa hanap buhay.
Kuya Melchor.
Kasi may mga trabaho na sila eh. Oh, opo, kumbaga ano, yung pinaghirapan ko, sila naman nagtatrabaho na.
Nilibang ka na lang, oo. Oo.
Salamat na rin po.
Sila na ngayon ang sumuswelder ng mga gastusin. Kaya ako naman,
Palit lang po, palit po ng ano, palit ng panahon.
At kahit paano may kakwentuhan ako ng mga time na yun.
opo, eh ganun lang. Yan,
Noon tayo ang nagtatrabaho, ngayon malaki na sila, sila na magtrabaho.
Sa pagsishare din Kuya.
yun.
Sila magtrabaho ngayon.
Kayo po, yung mga anak niyo, mga tapos na rin.
Tatlo po, tatlo pa.
Ba, very good. Oo, mga tapos na rin to, di ba?
Oo.
Rin.
Wala po, wala pa.
Ah, wala. Eh,
Bata pa. Hindi, may asawa po ako.
ah, ah, hmm.
May asawa, ay anak ko po tatlo. Wala pa pong asawa.
Puro single to, ano?
Oo.
Pagka may asawa na, hindi na natin minsan naobliga, ano? Kasi siyempre, pamilya na muna.
Hindi, 'pag bahala sila sa buhay nila 'pag sila nag-asawa.
Oo.
Sarili nila isipin nila, 'wag na silang magkuwan sa mga kung ano iniisip o kuwan, mga yun.
Siyempre, parang,
Kanya-kanya.
tapos, oo.
Pinasok niya yun, eh.
Kaya mapalad tayo kahit paano, eh, binigay sa atin ng Panginoon yung ganitong pamumuhay.
So yan po ang ating update.
Simple. Eh, wala, eh, talagang yun ang nakatoka sa'yo na kabuhayan. <laughs>
Si Kuya po ay isang tubong Bulakenyo po na isang pangkaraniwang mamamayan lang po. Yan.
Ako ay nagpapasalamat na rin at ako ay pinaunlakan yan sa konting panahon. Maraming salamat na rin po sa inyong lahat. At sa mga solid supporter, solid viewers dyan. Ayan po. At sa mga kapatid po natin na OFW dyan. Sa sulok ng mundo, ayan po.
Yata.
Ayan po. Mag-ingat po tayo palagi at God bless na rin po. And